Adol. Another day, another biring na pud ta ni Dol. Mao na trabaho na to, Dol. Panahon na to niya atong bulawan, Dol. Ang bulawan na to, Dol, ito tanawon, Dol. Okay, Dol. Mao ni atong bulawan, Dol. Ara, Dol. Madaghan magamay, Dol, ang Dios pasalamatan kanunay. Shout out ko sa tanan diha akong mga suporta sa mga kanunay suporta. Shout out ko kang mm, kuan Remart Namoc, Barangay Kalipay, sa akong mga igsoon. Salamat kasi pagsuporta kanunay. Muna siya, Dol. Ano atong bulawan, Dol. Ay.
Go.
Mga Dol. Ano siya, Dol, so doon nato ni karon og bagol, Dol. Una siya, Dol, ang lutaw, Dol. Muna siyang bulawan ng lutaw, Dol. Salamat sa Ginoo kanunay, Dol, sa panalangin. Sa Dol. God bless.